Hello everyone. So, mag-comment lang ako about Cindy Cinco. No, she's viral after her interview that she have a weekly 500K from his sugar daddy. His sugar daddy. Okay. Maraming nag-react na mga inggitera. Maraming nag-react na mga inggitera. No. Lalo na sa mga ibang mga babae na walang 500K weekly. Ha? Ito lang masasabi ko, girl, bitches. Bitches! Manahimik kayo, ha? Ang sabi ko, everyone, dapat marunong tayong pumalakpak sa grasya, sa swerte sa ibang tao. Okay? So, marami ako nakita mga nag-comment about Cindy Cinco na hindi daw totoo, na binibigyan siya ng 500K, whatever, whatever. Hoy! Mga inggitera, mga silingan, mga kadugo ni Cindy Cinco, whatever. Ganyan talaga, everyone. Pag ang tao na hindi makabenefit sa'yo, talagang hindi talaga yan maniniwala kung anong meron ka. At talagang hindi talaga yan, puro lang talaga ka negative at hate, hate ka talaga. But anyway, sa mga hindi naman talaga, talagang nakatingin lang sa kagandahan at kasiksihan ni Inday Cinco, ni Inday Cindy, talagang marami talagang nainggit ng mga girl, no? Ito lang masasabi ko ha, bitches ha, bitches, makinig kayo, bitches, ha? Alam nyo, ang tawag dyan, pinagpala. Swerte si Cindy Cinco and she deserve it. Okay? She deserve it. Dili madali ang mahimong sugar baby nga alagaan nimo imong beauty, imong lawas, imong kagwapa. O kung buutan pa gyud na si Inday Cindy, ha? O so talagang pinagpala talaga siya. Ha? At huwag kayong masyadong ano, talagang exaggerated mag-react talaga na si Inday Cindy, ganon, ganon, ganon. Hoy, ang masasabi ko lang sa inyong mga inggitera, mga inggitera, she deserve kung ano man ang mga natanggap niya from his sugar daddy, okay? Alam nyo everyone, lalo na sa mga nainggit sa kagwapahan at sa swerte ni Inday Cindy, ha? Talaga kayo talaga, no, ha? Kung talagang pinagpala lang talaga si Inday Cindy, talagang palakpakan natin at magdasal tayo. Hay, sana all maging Inday Cindy Cinco na mayroong 500K from Sugar Daddy, 500K weekly. Oh, di ba? Hindi yung mag-comment tayo ng mga, ay, ano yan, ay, ano, hindi yan totoo, ay, ano, gano'n. Ganyan ang mga haters, ng mga loser, mga loser. Ganyan, ganyan talaga. Ha? Ganyan. Walang pagmamahal, walang datong, at meron mang datong, hindi nakatanggap ng 500K weekly from Sugar Daddy. Okay?
Okay? So, kung swerte siya, girl, ha? Dapat palakpakan natin mga sugar baby. Hoy, congratulations, girl. Okay. Talagang ikaw na, ikaw na. So, sana all kami din. O, di ba dapat ganun ang gawin natin, girl? Hindi tayo manira sa kapwa natin babae, di ba? So, ganyan lang talaga. Yan lang talaga masasabi ko, ha. Kayo mga inggitera kay Cindy Cinco, mamatay kayo sa inggit. Mamatay kayo sa inggit, ha? She's deserve it. Okay? So, hindi tayo dapat mainggit sa swerte sa iba. Dapat palakpak tayo para din ang swerte. Come here, come here, come here. Come here. O, di ba? Kayo kasi mga bitter, pangit pa, okay? So, Cindy Cinco is, pinagpala lang talaga siya. And she's lucky girl.